Ayun. Good morning. Time check is 1:37 at medyo nagutom tayo ngayon dahil galing tayo dun sa kabilang barangay, piyesta. Siyempre, ano pa yung hahanapin natin, mainit na sabaw. So, ngayong umaga na to ay galing ako kay Nanay Meli at medyo <clears throat> naubos na yung kanilang mga paninda. Medyo nadismaya nga ako kasi kala ko talagang wala na akong aabutan. Ito na lang oh. Buti na lang meron pa silang papaitan kasi yung pares naubos na. Tapos wala na din yung liempo. Kaya ito yung bago pa lang nilang menu ngayon. Ito nga barbecue style na pork. Ito, sa tingin pa lang mukhang masarap na ito. Ayun, oh. Kaya tatry natin to. Tikman natin. Kasi, oh, napakasarap oh. Dahil sila talaga ay bihasa sa pagki-cater. Kaya medyo matagal na nila itong ginagawa. Kaya kabisado na rin nila yung mga timpla ng pagkain. Siyempre, babanatan na natin to, kakainin na natin to para bago tayo matulog, happy tummy. Meron talaga akong balak kumain eh. Kaya lang, namiss ko ba yan, yung luto ni Nanay Meli. Pero gusto ko talaga yung liempo, kaya lang ubos na eh, sold out na rin yung liempo eh. Kaya ito na lang naabutan natin, yung bago nila. Kaya pasyal na kayo doon. Ano pang hinihintay nyo? Marami pang bagong menu na aabangan natin dun sa tindahan ni Nanay Meli. Yung blinog natin nung nakaraan dun sa Plaridel. Solid pa rin talaga. Napakasarap. Kamo, diba nakaraan doon tayo kumakain? Doon sa Plaridel. Pero ngayon, nandito lang tayo sa bahay. Pero masarap pa rin kasi solid. Kaya sana pagka may pagkakataon kayo, halimbawa pagka ano, pasyal lang kayo doon. No, babalik ako doon isang araw. Kakausapin ko si Nanay Meli, kukumustahin ko. Kasi kanina, medyo nung nagpunta ako, medyo tutulog na siya. Siguro dala ng kapaguran. Pero, napakasarap kasi Nagbubunga yung blinag natin kasi marami nag-share, maraming nag-comment na satisfied sila na kumakain dun sa ano ni Nanay Meli, sa pares ni Nanay Meli. Kaya babalik ako ron sa araw, kukumustahin ko siya at interviewin naman natin yung mga kumakain, kung ano yung mga komento nila, kung naging satisfied ba sila dun sa kinain nila at bakit sila bumabalik-balik doon. At tatanungin din natin kung first time lang ba nilang kumain at ano yung talagang naramdaman nila kumain sila. Nasarapan ba sila o hindi? Kasi ganoon lang naman yun eh. Kapag ka nasarapan ka sa isang kainan, siyempre babalik-balikan mo yan. Di ba? So, paano? Hanggang dito na lang. Titirahin ko muna to ha. Tapos, kita-kita kits na lang ulit tayo dun sa pagbablog natin kay Nanay Meli. Thank you. Thank you for watching.